May mga balita na baka twenty twenty-five daw po pumasok, ah, sumali si, ah, Vice President Sara Duterte. Are you thinking of including her name perhaps in the next surveys?
Senate? Of course, uh, gano'n naman po yung, uh, may may nabasa nga din po akong balitang ganyan.
Kung.
I think sa Rappler yata siya nabasa.
Mm.
Ay, pwede kong sabihin yun.
Mm.
<chuckles> So so,
Yes, okay.
Oo.
ah, ang ang kagandahan po naman sa Tangere, mabilis din po kami kasi in two weeks run another round ng Senate survey namin.
Mm.
So, we'll add in si if if ganun po yung bali-balita sa si si Vice President Sara.
If.
And interesting, Sir Michael, ano yung makikita nating hat hatak niya ngayon sa votes ni President Duterte?
Hmm.
Kasi nung in-add po natin si President Duterte, ah, nung in-add po namin siya nung third run namin, si si, ah, Congressman Pulong Duterte po, nasa Paolo Duterte, nasa top twelve.
Oo, mm.
Pero nung in-add po natin si President Duterte, lumag lum bumaba sa top twelve si Paolo Duterte.
Mm. Bumaba, oo.
Now, what will happen po kay, ah, President Duterte sa rating niya if nandun si Vice President Sara?
'Yon, isa 'yon, oo.
And gano'n din yung ginawa namin, Sir Michael, kasi we're we're looking at, oh, number one, number two si Congressman Erwin Tulfo. What if we add in another Tulfo brother?
Mm.
So that's why we added in si the broadcaster Ben Tulfo sa aming, ah, listahan.
Mm. Si Ben, oo.
He's number thirteen. So bumaba ng konti.
Mm.
Ah, well, we we can we can know further po in succeeding runs kung bababa pa ko bababa pa si Congressman Erwin Tulfo sa pagtaas naman ni or pagpasok po ni Senator ni broadcaster Ben Tulfo.
Mm.